Okay, tuloy na natin to mga boss at kakalasin muna natin. Nag-usap na kami ng may-ari at sa mahababang usapan, napagdesisyonan na wag nang gagalawin tong ano, ah, mic section. Kumbaga dito na lang sa tone at sa ano, kasi hindi naman daw niya to ginagamit. So itatabi na lang natin to. Ngayon, para makapagsimula tayo, kalasin ko na tong board na dalawa. Ayan mga boss, bali nakalas na natin dito. Yung mga ano, kinalas ko na kasi kinalawang na rin, no. Kailangan ng palitan. Yung relay, kinalas ko din. Ang nakalagay twenty-four volts. Ang naikabit ay, sana ba yung relay nito? Natabunan na ata ito. twelve volts ata yung naikabit. Pero try ko ibalik yung twenty-four volts. Tapos dito naman one point five K na ano. So wala atang ano. Pwede naman to. Balik na lang natin. Capacitor na dalawa. Buntis na. Papalitan na natin yan. Tapos dito naman, ay tanggalin ko pa pala tong switch pa sigurado. Yung mga potentiometer, uh, pinalitan na rin pero papalitan natin ng ano, kasi ang nagamit lahat puro fifty K. Yung original dito ay one hundred K na maiksi, ito fifty K na mahaba. So papalitan natin lahat yan. Yan. Tapos hugasan natin para maisa-isa natin yung mga kinalawang, pati yan oh. Yan, yung mga resistor din na katulad nito, tinanggal na natin dito. Tapos yung heatsink naman, ayan oh, may, ewan ko ba't mayroong ganito, nilagyan ng ano, ah, linisan din natin yan kahit papaano baka malinis natin ng unti. Balak ko sanang labhan ngayon, kaya lang parang hindi ako sigurado na okay yung panahon. O kaya bukas ko na lang labhan to. Yan. So yan muna ang ginawa natin dito. Ayan, dito na yung mga board. Ayan. Ibabad ko muna siguro dito mga at least thirty minutes bago ko i-brush. Para ano, kumapit yung ano, kumbaga lumambot yung alikabok o yung putik. Ayan, oh. So sana mabawasan natin yung dumi na yan. Kahit pa paano, hindi man siguro maubos. Luminis-linis. Babad ko muna. Mga boss, bali nalinis ko na tong ano, kaya lang may mga hindi talaga na ano, hindi tinamaan ng brush. Pero dito, kahit pa paano malinis na yan kung ikukumpara natin doon sa ano, bago natin malinisan. Ay, napadigay ako. Dito naman, ayan, lumabas na yung mga papalitan natin. Pero makintab yung board ah. Yan.
So isa-isahin natin. So simula muna tayo dito sa main board. Yung ano, nalinis na rin natin yung pinaka heatsink. Tapos yan. Okay na to. Then sunod ay yun na. Maglalagay na tayo ng pyesa. Pero ano yan, kakalasin ko muna. Simula dito pa ganyan. May mga natanggal na rin, oh, mga dati wala na. Pero lalagyan natin yan ng pyesa. Iwan ko lang kung meron akong thirty K. Hahanapin ko pa. Okay? Tayo mga boss, uh, tawag dito, patapos na tayo dito sa ginagawa natin. Yung main board andun sa baba. Okay na tong main board. Yan. Bagong capacitor na, naayos na rin natin lahat yan. Dito tayo, dito lang, kaya lang marami-rami pa lang na damage, oh. Mga kinalawang na resistor, ayan, oh. Yan, pati capacitor, ayan, pinagkakalawang. So kinalas natin isa-isa para ma-check. Ayan. So shout out sa mga kapwa ko tech na ganito din magtrabaho. Inisa-isa talaga para ano. Mga boss, tapos na tayo sa potentiometer. Ayan. Bali, nagpalit na tayo, bago din lahat kasi one hundred K yung dapat dyan. Ang nakalagay andito. Tinanggal natin kasi fifty K yun. Ah, ano ba magiging epekto niyan kapag fifty K yung ano? Hihina po yung tunog kapag fifty K yung kinabit. Nasubukan ko na yan dati. Naglagay ako ng fifty K, yun, oh, humina ang tunog. Nasisi tuloy ako. <laughs> Switch, uh, bago na. Then mga resistor dyan, halos lahat napalitan ko ito. Andito sa ilalim. Nakaano lang dyan yung ano, mga pyesa. Ito, ginamper ko na lang. Eh, hindi ko pa pala nalinis to. Lilinisan ko pa ng thinner. Tapos dito naman, ganun din, hindi pa nalinis. Pero bago na yung mga potentiometer niyan. Yung wiring niya, ito bagong palit na para hindi na mag-loss. Ganun din to, hininang ko. Papunta naman to dito. Tapos ito ay papunta naman sa supply na to. Yung dugtungan, yung dulo, uh, pinalitan ko na para ano. Kasi naglulos na rin yung mga socket nito, mga boss. Yung dito. Ayan o, mga tinanggal natin o. Mahirap na kasi mag ano, ayan o, medyo nagkakaroon na ng corrosion dyan at saka nabaha. Eh, base sa experience ko, naglulos yan. Kaya iwas back job tayo.
Ayan mga boss, na-assemble na natin. Ayan na yung mga connector. Ayan, nakalatag na. Ayan na, naikabit na natin. Ay, yung tornilyo pala dun, wala pa ito. Tinali ko na lang yung mga connection niya, hindi na natin kinabit kasi hindi naman gagamitin na yan. So dito, anong mga napalitan dito? Mga resistor, mga capacitor, tapos diode, yan. Tapos yung ano, yung R C A niya kasi kinalawang. Ito, papalitan ko sana kaya lang wala akong available. Tapos yung relay, twelve volts ang nailagay, ang nailagay natin yung twenty-four kasi twenty-four yung dati. Tapos yung nasunog dito na ano. So okay na yan. Tsaka yung effector, ayan oh, ang cute ng effector natin. Tumutunog na to mga boss. Okay na rin tong ano, kabilang channel. Teka lang, hindi natin na yan. Oh. Yan. Yan na. Yan. Okay na. So pwede na siyang i-release. I-finalize ko na lang at ayos na to.